Mama ni mama. Mama ni mama. Mama ni mama. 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 Super the pen. Wala na.
Naday ko kay istorya ani, guys. Ako ang anak nanawag.
Oh.
Naaktuhan ba nga nami diri sa NCCC Cabantian.
Tatamig na. And why?
Nagmerienda mi diri sa tag 5 nga isaw. Oh, tapos talagsa na nako sila ginapainom og Coke. Oh, di ba? Enjoy kaayo. Kaysa magmakdo makdo. Unsa man? Nabasa nga nabasa man kay unsa mo pag-inom?
Gitas na ko.
Ui kayo ba? Balik na dito. Balik na dito. Ipatong dito katong tapad sa ako ang kuan. Oh, hurot na. Dito go. Dito. Ako ra day gihapon.
Oh my God! Malalito naging nasa at sa panaginip. Laging pinapapag
Isulod ang arenola. Arenola is life.
Wow!
Oh. Arenola, ihianan.
Duha na ko ka apo.
Lain ko mag-video kay dili sa nako kanang usahay di nako.
Nagpalit di ay mi aning unsay pangalan ato niya kanang patunganan sa kanang mga burluloy nako diri sa balay.
Pasundo na ko sa ako ang mga apo. Grabe kainit. Naunya taod-taod ani, kuan na pod. Mag-ulan, subaw ang labas.
Na. Bungkag na, nabungkag na. Lami. Lami kay gutom man. Na.
Good morning. Wala na nabisbisan akong bulak. Ako diri. Mga pi, init pa man. So dilig mo na ng tahanan. Tahanan, halaman. Kasi ka na magkanda palpak-palpak ang atong istorya. Sige. Kinupsan. Kinupsan nga karni, kinupsan. Sayote. Hoy, paghilom mo, kasaba ninyo.
Butangan na nato og pichay, pichay ra ang ako ang dahon-dahon kay karne man gud eh. Lahi pod ang karne ug alugbati may atong ibutang, no. Oh. Ayan.
Kuan karon kanang Huwebes. Tama ba ang pagka-pronounce? Init pa akong kape kay kini laging gusto tag magbukal-bukal nga di dayon mainom. Tapos kini siya, guys, kay suka. Suka tuba man ang tana na nahutda naman og tuba. Akong kini siya sili. Syempre malamang no <laughs> sili. Sa amuan ni dito sa gawas ba, wa man ko nananom. Linturok lang siguro ni siya na. Nang daghan naman ang luy-luy nagikat nako kay kagahapon pa nako ni siya gikat kay ako ang ibutang diri sa suka namo. Nay nangayo nga, "Maris, mangayo ko ani." Ko, "Uy, panguha lang." Nakahinumdum day ko ba. Sunod-sunod naman ang nangayo. Basig mahutdan ko. <laughs> Basig mahutdan ko. Oh. Mao na nga nagbutang ko kog ako. Charot oy.
Tag-as kayo ang hotdog, guys. Oh. Isa jud siya kadangaw. Mao ni ang balono ni mao ning balono ni Elgin. So dili magkasya sa iyahang lunchbox. <laughs> Moluto ko og upat lang sa diay kay basig walay mukaon ang kaayo. Mao ni ang lunchbox ni Elgin na ikasya daw nato ni di gyud sukat. Oh. <laughs> Ay nako. Ay kay nagkasya pod siya oh. Maglisod tagbalik. Char, kay tag-as amo ang hotdog. Tag-as gyud ang hotdogan ni. Ayan, luto na. The hotdog is ready. Charot.
Awa may klase?
Math, tapos reading.
Ikaw no kana bitong paghuman og basa sa story niya, pangutan-on nimo kinsa ang wa na
Dili na kabalo.
Paano pagsabot sa ano
ikatubag.
Oh.
gibasa.
Mao ra nga na ako diri te.
Ang sa kuan, ako anak kay ang Filipino last year baya Bisaya. So parang karon Tagalog naman.
Dili bisan sa amoang bisag.
Kay unsaon nato sige tagtudlo sa bata, math, science, kung di siya kabalo mobasa, layo ra gyud sa kamatuoran na, di ba no? So, kaning inyo ha, kaning inyong pag.